Higit limampung bahay ang nasira sa pananalasa ng buhawi sa China. Nabalot ng nakakalasong plankton bloom ang dagat sa isang probinsya sa Thailand. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad ni Elaine Fulgencio.
Nagliliparan ng mga yero at iba pang gamit dahil sa matinding buhawi sa gitna ng masamang panahon sa Jiangsu Province sa China. Meron pang pumutok na kable ng kuryente. Ang resulta niyan, matinding pinsala. Humambalang sa kalsada ang mga nagbagsakang puno at posteng nagliliyab pa. Pati mga sasakyan nakakalat sa daan. Mahigit limampung bahay ang nasira, isa ang patay at tatlo ang sugatan. Sa drone video na ito naman sa probinsya ng Chonburi sa Thailand, makikita ang lawak ng malalumot na mga plankton sa gitna ng dagat. Mapanganib yan at nakakalason sa mga isda at balyena kapag napasobra sa pagkain nito. Posible ring maapektuhan nito ang oxygen sa dagat na maaaring makapatay sa mga isda at iba pang lamang dagat. Kinukuhanan na ito ng sample para mas mapag-aralan. Inaalam pa kung paanong dumami ang mga plankton at kung paano ito matatanggal. Sa Sao Paulo, Brazil, nabisto sa isang motorbangka ang three point six metric tons ng cocaine. Hinuli ng Brazilian Navy ang limang crew member ng naturang bangka na papunta sana sa Africa. Tinow ng patrol vessels ang barkong naglalaman ng droga. Iniimbestigahan pa kung saan galing ang mga droga. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.